Kasi ako kasi hindi naman ako mahilig sa ano, hindi naman ako mahilig magtanong ganun. Tsaka nahiya ako kapag babae.
Can do it!
Ka-meet up ko. First time ko kasi to guys. Nakikita ko lang siya. Mukhang siya na nga siya. Kasi gulat din siya eh. So, ate!
Sana all. Sana all.
Surprise, motherfucker.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Surprise, motherfucker.
I am the one, the way you
Sana all.
Hello guys, andito na ako sa SM Manila, no? Hindi ko alam kung saan siya banda rito. Sabi niya kasi sa may French, di ba? Nakita niya no, sa may French. Dito ako sa SM, hindi ko lang alam kung saan siya. So maglalakad-lakad ako kung saan yung French dito. Hello guys, so nakita ko na yung ano, French Baker.
Nice.
So pagkakalam ko yan yung sinabi niya kanina, no? Check natin. Ayan, French Baker nga. Lapit tayo. So guys, may nakikita akong girl doon.
Stop it.
Naka-white siya. Hindi ko alam kung siya yan. Kinakabahan kasi ako kasi hindi naman ako mahilig sa ano. Hindi naman ako mahilig magtanong ganun. Tsaka nahiya ako kapag babae. Ka-meet up ko. First time ko kasi to guys. Nakikita ko lang siya. May kasama siya. Or baka hindi niya kasama yun. Wait lang ah, chat-chat ko lang. Baka siya nga. Mukhang siya na nga siya. Kasi gulat din siya eh. So, ate! So guys, ayan, magkasama na kami ni Ten. <laughs> Ayan, it's a prank lang po. Magkakilala po talaga kami. Ayan, ayan si Ten. Ayan. Hi Ten. So, wala po talagang suspense <laughs> dyan. Magkakilala po talaga kami ni Ten Ten, ano? Kabatch ko po nung high school yan. So yun lang guys, sana huwag kayong magalit sa aming prank. Ayan. <laughs>
I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven's gate. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you. No.